Good morning mga master. Ayan ah. Pangalawang kan. Pangalawang pagsubok na panghuhuli ulit ng kan, ng alimango. Kahapon kasi sinubukan din namin manghuli ng alimango yun yung nakaraan. Naka, ay nakaraan. Kahapon pala. Nakahuli kami ng kan, tatlong piraso. Pala yun, subok-subok lang yun mga master. Dito lang, dito lang sa kwan, sa gilid-gilid lang. Kahit pa paano may nahuli rin. Bale ito ngayon, doon na. Subukan namin doon sa medyo kwan, medyo malayo dito sa dinadaanan ng mga tao. Baka sakaling mas marami doon. Ito lang paglagay niya mga master. Hmm. Bale yun, may mga kwan na yun. May mga pain na yung mga yan. Ito na lang yung huli. Wala pang pain nilagyan ko. At sana may mahuli ulit mga master. At sana medyo marami. At sana medyo malalaki. <laughs> Yung unang nahuli kasi yung kan mga master, medyo maliliit. Sana dyan sa looban kan, madali tayo ng medyo malalaki. Yan. Tapos sasara natin tong butas. Tusukan natin mga master para pag mag high tide hindi siya mukhang, hindi siya maglutang, hindi siya madala ng agos.
Yan. Oh, kabilaan. Dito. Ito lang, tigas ata. Ah, ako na to sa, sa ugat. Yan lang. Huwag tayo matusukan. Yan. Yan. Tapos, ayan na ako ng takip-takip ng master. Parang kan ba? Parang naninilo rin ng labuyo. <laughs> Kaya mga master, nakapag-sit up na ulit tayo.
Magandang umaga po sa inyong lahat mga master. Ayan. Uh, balikan natin tong kwan. Pinalagay natin trap kahapon. Tingnan natin kung may laman. Bali, kahapon pala mga master ay kwan. Itong oras din namin nilagay ito. Yung mga trap dito. Ang oras natin pala ngayon mga master ay nine twenty ng umaga. Ito mga master yung una. Yung unang trap. Tingnan natin kung may laman. Aroy, negative ah. <laughs> Negative mga master. Uy. Uy, wala yung pain sa loob. Putol oh.
Pwede.
Aroy, baka bayawak na nag kuha na ito.
Ayun, pati doon na doon siya lumabas.
Putol. Yung pain lang yung kinuha. Bayawak na siguro.
Wala, nawala na. Meron ako dito.
Ito.
Hindi, meron ako ito dito.
Aroy, pati ito. Wala rin yung pain. Wala rin yung pain. Utik. Malaking bayawak siguro ito mga master. Ito kasi kaya nasa labas. Nakita kami na kwan. Ang bakas ng paa. Ang bayawak laki.
Ito mga master yung pangatlo. Aroy. Walang, wala rin. Kinain din yung pain. Bayawak na ito. Wala rin pain ito. Puro ganun ng ano. Puro putol. Ito mga master yun ito. Yun. Ito meron isa. Yan lang maliit. Tapos may isda pa. Dalag. Yan mga master. Oh. Liit. Tapos may ito. <laughs> Ang isda to. Dalag. Hmm. Daw. Ang dalag nga. Yan mga master. Kita natin itong isa. Yun, ito may laman. Okay. Ah. Kala ko wala na. Oh, laki mga master. Kaya lang iba. Iba nating kwan. Disgrasya. Bayawak siguro mamaya. Eh. So ayun mga master. Ayan. Nakumpleto na rin natin yung kwan, yung trap. Bali anim kasi ito, anim na piraso. Ano. Kaya lang, anong nangyari? Ayan o, tignan nyo mga master. Putol-putol yung kwan, ng lagayan ng pain. Ayan.
Ito. Ito, okay, may laman. Ayun, laki. Ayun, master. Ayun, ganun kalaki yan. Oh. Tapos ito, ito may isa rin, may isa rin na kwan, na may laman din. Kaya lang medyo maliit. Uh, kasi laki lang ng karaan nung nahuli. Hmm. Ayun, ayan. Ano, sir. Ah. Hmm. Ito yung iba, aro. Ito talaga. Sira-sira niya mga pa. Malagyan ng pain mga master. Grabe, pinandudukot. Bayawak siguro mga master. Kasi may, dun sa labas, may nakita kami dun bakas ng paa ng bayawak eh. Yan. Malaking bayawak siguro to. Kaya posible man oh. Laki-laki ng lubid. Kaya niyang putulin. Ito rin mga master oh. Oh. Yung pain lang yung pinandukot nila. Ito, ito. Yung sa may pintuan no, pati yung lubid dito putol din. Eh, grabe. Bali mga master. Hanap na lang ulit tayo ng kwan, ng ibang spot. Hindi kaya yung mamaw dito. <laughs> Malalaki. Ay. So ayan mga master oh. Ito, ito yung tinutukoy ko sa inyo na ko no. Yan. Ang bakas niya. Sa tingin niyo mga master, pa-comment na lang po kung ano sa tingin niyo yan. Kung ano yung klaseng hayop yan. Tingin ko kasi bayawak eh. Bayawak na malaki. Ayan yung mga bakas niyo. Malaki mga master oh. Baka yan yung mga nagtangay ng kwan, ng pain, mga nagsira sa trap. Ay, ako. So ayun mga master. Bali nakadalawa lang tayo ngayon, pero yung isa medyo kwan, medyo malaki. Ah, uh, pangayusin ko muna ito yung mga ibang trap na kwan na nasira. Sa sunod maghahanap na lang kami ng kwan, ng ibang spot. Hindi kaya yung mamaw dito. <laughs> Malaki mga master, malaki. Hindi kaya. So mga, mga master, hanggang dito lang po muna. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po nagustuhan nyo. This is Lans Fishing. Fish on. God bless.